Finally, we are here. Anong barangay to? Barangay Pacalat? Mangatarem, Pangasinan.
Ay, wag mo na alis dyan. Hanap muna tayo.
Alright, so mag-iikot-ikot tayo. Tayo'y maliligo sa ilog, sa river. From Bayambang to Mangatarem. Inabot lang ng mahigit mga isang oras at kalahati siguro. Okay, so may mga baon kami, ayan oh. So magluluto kami rito. It's our first time na makarating dito sa Barangay Pacalat.
Oh, may mga ano pala rito, cottage cottage na maliliit. Ingat, kuya.
Kaya ta.
Hoy, hoy, huwag muna tatalon. Nauna pa kayo sa akin, ha? Saan tayo pwedeng umihi dito?
Nandyan siguro.
Nakita namin yung ulap.
Teka, titingnan ko muna. Yeah, magpili na kayo ng lugar
Iikot ko muna kayo sa paligid
para makita natin yung views ng Barangay Pacalat River.
Maganda.
Paliguan daw ito pagka ganitong Summer, lalo na ngayon, sobrang init ng panahon.
So ito pala ang view. Mababaw ang tubig.
So tignan natin ang paligid.
Palibhasa, summer.
Samahan niyo ako para makita nyo ang itsura. At kami ang kauna-unahan na dumating dito sa Barangay Pacalat. Wala pang naliligo.
Alright. Bago magtampisaw sa tubig, tayo po ay mag-aalmusal muna. Nagutom sa biyahe. So tayo ay kakain na. Tingnan na natin.
Serving
Oh, ito.
Serving spoon.
Yan, maraming baon.
Kain ka na.
Yan, maraming kanin.
Nya, oh.
May adobo.
Serving spoon.
Ayan, dami pala, oh.
Sa kila ba kami naawit?
Oh, ano yung nasa bowl na yon? Itong nasa ito, ano yan? Oh, munggo. Ayun, may gulay, may itlog, may okra.
Walay plato yun, ah.
Kain ka la.
Hello! Jambong, jambong, irong ka laban jambong, kay kinanta ka la.
Hello!
Ha?
Siya nang! Kain na, Lola.
Yeah, hindi mo ako mapakain ng ganitong oras.
Maraming salamat, Lola, sa planong ginawa mo para ang buong pamilya ay makarating dito para maligo dahil sa sobrang init ng panahon.
Irong kala jambong, tapakanan ta kala.
Thank you talaga, Lola. Maraming salamat din sa pamamalengke nyo, Lola, at sa mga kasama mong namalengke, mga pamangkin, at sa mga nagluto ng baon natin at lulutuin pa. Maraming maraming salamat sa iyong mga anak. So, mag-enjoy munang maligo, ha?
Uy, ang ganda rito. Sabi, oh, malalim po. <laughs> Ah? Malalim na diyan? Ayun ang maganda. Hanggang saan? Diba? Hanggang diyan. Ayan ang maganda. Oo, makapaglangoy ka. Ay, naku po! Nakakatakot ka naman. Ang ganda naman ang bukid yan, oh. No, kasi sa, ano, sa... Nakikita mo naman kung gaano ka. Ah? Wow, nice. Oh, hindi pa dahil basura. Sino may dapat may nagbabantay dito? Gandang tanawin eh. Oh my God. Taga rito ka ba?
Ganda ng view.
May building doon, anak, ano yun?
Ang lalaki ng bato rito, oh.
Doon nasunog, nasunog.
Yun nga lang, hindi gaanong kalaliman ang tubig. Oh, may mga sign din pala rito. Bawal daw maligo rito. Ah, mababaw na rito. Iyan yung mga bato, oh, at saka clay.
Nya, dahan-dahan ka lang dito. Magandang dumaan dito kasi lang ang sakit ng talampakan ko. Sakit sa buhangin.
Pasensya na, medyo malikot ang camera dahil itong mga paglakad ko rito medyo hindi pantay ang daanan.
Shout out, mega mega love shout out.
Aratang yung mama.
Ayaw mo? Ooh, mega mega love shout out. Ayaw mo eh.
Bilang, tama babaw naman.
Oh, dahan-dahan ah. Dahan-dahan.
Okay, anong masasabi nyo rito sa pinuntahan natin?
100% good.
100.
Wow!
Ayan.
Okay, so maaga pa. Anong oras ngayon? Wala pa, alas 9 pasado pa lang.
Wala pa, ma'am.
Mamaya na ako magtatampisaw.
Enjoying!
Okay.
Enjoy! Wow, malinaw!
Oh, ayan, enjoy daw sila. So, habang naliligo yung mga kasama namin, may mag-iihaw ng bangus. Patingin yung bangus na iihaw. Ayun, ayan, oh, marami, marami pala. Oh, ayan. Ayan, bangus. Oh, ayan, yung mga kasama namin. Oh, ayun, ayun pa. Inumpisa nang mag-warm up. Ano pa yan? Oh, pork na nakamarinade. Ayan. So, ayan, andyan lang sa tapat yung mga kasama namin.
Eh, kasi hindi siya nasanay.
Sira, kay wala ikbol.
Iwasan niyo yung mukha ng bata kasi hindi natatanggal yung ulam.